Hello mga kaibigan, magandang hapon. Hindi pa gabi ah, hapon pa lang. Madilim lang masyado dahil panahon na ng tag-ulan. No? So marami sa mga kaibigan natin, mga giliw nating manonood na may nagtatanong, paano daw ba magpakain kapag ganyan? Maulan. Ano daw ba ang magandang gawin? Well, dati kami, pag nagpapakain, basta magpapakain lang ngayon, natutunan ko na kapag tag-ulan na ganito, ang binibigay ko lang, oh, pure grains na lang. Oh, sinda, pag, pag hapon, kalahati lang din. Pag umaga, buo. Basta umulan lang ah. Kasi kapag grains lang, kahit mabasa yung grains, hindi nasasayang. Kasi kapag may kahalong pellets, kapag nabasa, lalo na nag, nagkaroon na ng tubig yung kainan nila sa, kaka, sa kakatuka, malakas ang ulan, magkakatubig, hindi na nila makakain yung ibang pellet kasi na nadidissolve dun sa tubig. So eto ngayon ang binibigay ko. O, di ba? Pure grains, kahit mabasa yan, okay lang. So dapat meron akong reserba na pure grains. Kapag lang naman umuulan to, kapag nag-natsyempo, kunwari umaga, hindi naman umulan, nagpapak- magpapakain ako ng regular na pagkain. Ito dito, may pellets, may G M P. Ayan o. Kita ba dyan? Pellets. So ayan, pag regular na yan, kunwari umaga, nagpakain ako, hindi naman umuulan. Regular feed ang papakain ko. Pero pag hapon, natsyempo, umulan, malakas. Malakas ang ulan. Eto, pinapakain ko grains. Ayan. Para kahit mabasa, hindi masasayang yung pellets. Di ba? Practical yun. Kasi hindi, hindi naman, hindi naman laging ito yung ipapakain mo. Kapag natsyempo lang na pag magpapakain ka, umulan na malakas. Kapag mahinang ulan, ambon, regular pa rin pinapakain ko. Ito pag umuulan. Di ba? Mahirap mag-alaga pag umuulan eh. Nandiyan yung madulas. Tapos mahirap magpakain kasi umuulan. Tapos yung mga alaga mahirap ihanap ng pwesto lalo na kapag yung lugar nila ay maputik na. So mga kaibigan, kung bukas umuulan pa rin, ganun pa rin, magpapakain pa rin ako, grains pa rin. Kapag malakas ang ulan ha, pero pag regular ulan lang, yung ambon-ambon lang, no, regular na pagkain na papakain ko. So para sa emergency, sobrang ulan lang to atong grains na to. So, tingnan natin kung anong istorya bukas kung umuulan pa. Ha? Uh, so, pagkatapos nito. Good morning ladies and gentlemen. Umaga na. So, walang ulan. Pero makulimlim pa rin. Buong gabi umulan eh. Ayun o, marumi pa nga eh. Ginalis ko muna dyan. Tina, tinabasan ko yung dit, ditak na ano dito.
Ditak.
<laughs> Yung konting sanga dito, tinabasan ko para maaliwalas lang na pagdaan.
Bumagsak na kasi.
Mm. So, regular feed, feed ulit. Kasi, oh, Walang ulan. Yan. Kahapon, grains lang kasi malakas ang ulan. Pero siyempre, kapag uh, sinabing regular feed, special, no?
Kanino yan?
Which means special. <laughs> Hindi naman special. Ano lang to? Enertone. Kay Crocodile. Mm. Crocodile Takaw.
Kay Crocodile Love Love.
Oh. Dito tayo kay Bradley, tara.
Ang ginagawa ni Judge Tay?
Naka, naka ano. Hmm, dito. Pero dito.
Meron siya magpakain ng bucket?
Ito, kailangan lokohin muna. Kasi, ano yan eh. Uh, maharot kumain yung tutukain niya to. Matatapon.
Mm-mm.
Di ba? Si Rudy, malapit nang mag mag-graduate dito sa pagkain niya.
Graduate.
Kasi, malapit na siyang mag six months. Ano, hanggang six months lang to eh.
Magpaparehas sila ng crocodile?
Oo. Enertone.
Eh, Norton din naman yan ah.
Hmm.
Kay Rudy.
Oh, dito. Ay, matandang baby. Ito pa. Yan, dinumihan mo yung kainan. Yan. Pero, etong matandang to, eto yung pinaka-gentle na manok dito. Sa lahat.
Kahit malaki siya.
Oo. Mabait, mabait na manok. Hmm. Regular. Malapit na maglugol si Papi. Nag-uumpisa na yung pulok niya.
Ay, yung pulok.
Ayan, yung dito.
Okay.
Pulok, tawag niyan.
Yung kapampangan eh.
Hmm, ah, kahit Tagalog.
Okay.
Tapos ay naglalaglagan na yung unti-unti mga balahibo.
Aywa.
So mga kaibigan, officially tag-ulan na. June. Diyan na yung mga bagay na hindi ko ganong gusto sa pag-aalaga. Yung nandiyan yung maputik, maraming sakit, mahirap magpakain, mahirap mag-asikaso ng alaga. Nandyan din yung bumabaha. Last year, bumaha. As in, no? Yan ang, kasi ano pa yung drainage dun sa mga baryo eh. Ginagawa kaya nagbaha. Pero nung hindi naman ginagawa, hindi naman nagbabaha. Ngayon ginawa, uh, baga, in-upgrade. Siguro mas maganda ngayon. Wala nang baha. Pero siyempre, ganun pa rin. Kahit na walang baha, maputik pa rin. Yan. So, doon naman tayo doon sa likod. Para makita nyo yung dalawang natirang sisiw na ang ganda ng bulas. Let's go. Meron kaming problema ngayon, mga giliw na manonood. Merong pusang gumagala dito. Nakadalawa na siya ng sisiw dito.
Anak ni crocodile na dalawa na.
Anak ni Crocodile na dalawa. Nakadalawa na siya. Tapos ito yung isa.
Nadali niya kanina. Yung anak ni Malagandang. Pero buti naman. Pero napilay lang siya, napilay. Napilay lang siya, napilay.
Dito mo na lang papakainin.
Mm-mm.
Para malapit sa anak niya.
Mm. Napilay siya. O, to, bibigyan muna natin itong dalawang to. Magugutom na to. Ayan. Ngayon, gumagala na yung mga pusa dito sapagkat bad news, si Kobe hindi na umuwi.
Tatlong serving sa kanila.
Kasi may, ano yun, gumagala yun. Di ko alam ano nang nangyari sa kay Kobe. Hindi na siya umuwi. Siguro mga mag uh, dadalawang linggo na. Kung mapapansin nyo sa mga, mga nakaraang video, hindi siya nakikita. Hindi na siya umuwi. Hindi ko alam ano nangyari sa kanya. Hinanap naman namin siya. Hindi naman namin siya mahanap dito sa village, doon sa Delta. Ngayon, dahil wala si Kobe dito, yung mga pusa, nag- nag-uumpisa ng mag-wander dito sa loob namin. Ngayon, nadalawa na kami sisiw.
Tapos isa dito.
I- oh, ayan. Muntik na. Kaya, mag- si Kobe, si Kobe, kung iisipin, wala siyang ganong galaw. Para siyang matamlay, di ba? Pag makikita niyo siya sa video, wala siyang pakialam. Pero malaking bagay siya dito kasi, unang-una, siya mismo hindi siya kumakain ng sisiw, hindi niya pinakikialaman yung mga manok. At the same time, hindi niya hinahayaan merong ibang pusa na pumupunta rito kasi inaaway niya. Territorial siya eh. Pero hindi naman dahil sa pinagtatanggol niya yung mga sisiw. Dahil lang sa territorial siya. Pero good thing yun. Maganda yun. Ngayon, bad thing kasi wala na si Kobe. Ayan o, nakagat yung isang manok namin.
Sana mag-okay siya.
Sisiw. Yung mga ganyan kalaki, di na kaya ng, ng pusa to, itong mga ganito.
Oh.
Hmm, wala pa, tinutukan nyo na. Hmm. Oh, dito.
Yan yung magaganda yung bulas nila na eh. Hmm, pa- pasok, pasok.
Lalaki. Hmm. So, dito tayo. Hmm.
Hmm. Excuse me. Ah, gusto niya, ano, may grains. So talaga, gusto mo grains, ha?
<laughs>
Mababait yan. Hmm. Sige, kain lang kayo.
Naririnig mo yan? Bala mo, <laughs> alien.
Oy, oy, mga palaka. Kasi may tubig yung bukid eh. Nung bata kami, maraming ano niyan, maraming butete. Well, ito yung style po namin. Kapag malakas ang ulan, pure grains. Kapag walang ulan, regular na pagkain. Maganda yung umaga, walang ulan. Maganda yung dating ng umaga. Maliwalas. Well, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Alam.
Paalam!